Pinutol ko yung ibang bay leaves, tapos tinusok ko lang dito sa gilid ng bahay. Tumubo oh. Sinabayan kasi ng ulan. Ayan oh, pangalawang puno. Ayan. Hindi lang ako nagbubunot pa ng damo kasi nag-ulan ng malakas eh. Dalawang, ano, halos sa uh, dalawang araw magkasunod. Ayan oh. Ang bango siya guys, parang tanglad. Tapos yung kamote kong puti, tumubo na rin. Ayan. Tapos yung serpentina, na lagi kong inaaraw-araw yan dati na kinukuha ang dahon. Nung umulan, ayan, dumami sila, naglakihan ang dahon. Ayan. Serpentina guys, maraming gamot po yan. Maraming gamot sa katawan. Ang bilis po ng pagbago ng ano ng katawan ko nung iniinom ko siya ng tuwing hapon bago ako, sinasabay ko sa pagkakape. Ayan ang serpentina. Yung hindi nakakaalam ng serpentina, ayan ang dami. Oh. Ayan oh, dumami sila. Lang nung tinata nung ano, kuha ko ng dahon. Oo. Nang tinano ko ng dahon, lalo siyang tumaba. Ayan, gumanda yung dahon nila, oh, ayan. Tapos yung kadyos ko, tinalian ko yung sinisigaw ni Kuya kasi natutumba lagi. Ayan, ang laki na niya, oh. Kadyos yan. Ayan, ang laking puno na. Lumakas ang ulan, natutumba eh. Kadyos, Kuya, kadyos. Kadyos. <laughs> Ayan. Mahal daw yan dito eh. Tapos yung serpentina kasi yan ang gusto kong i-ano sa inyo guys. Kasi napatunayan talaga na ano, magaling siya. Kahit sa akin magaling siya. Magaling sa akin. Ang pag-inom po nito, ang diskarte sa pag-inom para hindi ka mapaitan masyado, sa baso, maglagay ka ng anim hanggang pitong dahon nito. Anim hanggang pito. Tapos, ilagay, hugasan mo siya, tapos ilagay mo siya sa baso. Uh, tapos buhusan mo ng kumukulong tubig na halos dalawang lagok mo lang. Uh, uh, tansyahin mo ng mga dalawang lagok lang. Tapos, antay mo lumamig bago mo inumin ng mabilisan. Pero pag ano ka, pag uminom ka, mag, magtabi ka ng ano, ng pandesal or tinapay na makakain na. Alam mo yun po, pwede mong ipunas sa gilagid mo kasi hanggang gilagid mo sobrang pait. Kaya pagkainom mo sa kanya, kainin mo kaagad yung tinapay para mawala yung ano, mawala yung pait. Saka inuman ng konting kape, ganun. Tapos itong ano, pansit-pansitan, hindi ko binubunot kasi sabi nila gamot daw to eh. Naka, nagugulay daw to. So hindi ko pa naano kasi maliliit yung ano niya, dahon oh. Pero itong isa matataba ito. Mm. Ayan oh. Kaya hinayaan akong tumutubo, hindi ko pinapatay. Ayan. Tapos yung tanim ko na alugbati, <laughs> tinalbusan ko na kahapon kasi nagulay ako ng kamote eh. Nagtalbos ulit ako ng kamote kasi umulan, tumaba siya. So tinalbusan ko na para lalong tumaba yung alugbati. Ayan oh. Wala na, talbos yung kamote. Malinis na ulit. Kaysa unahan ako ng tipaklong, tinitira ko na bago umulan.
Ayan. Tsaka sa labas guys, ang dami talagang ano, ang daming sa-, kahit dito sa loob, ang daming serpentina. Ayan. Kung meron kayo niyan sa harapan ng bahay niyo, huwag niyong putulin. Kasi gamot po yan sa mga matatanda at saka sa may mga sakit. Sobrang ganda po sa katawan. Sobrang pait nga lang, pero kung gusto mong gumaling, tiisin mo. Eh, pag uminom nga kayo ng alak eh, natitiis nyo sobrang sama, sobrang sama ng lasa. Ito pa kaya, kayang gamutin ng katawan nyo. Hmm, tapos ito yung bay leaves ko. Tinagtatanggalan ko ng ano, sanga. Maganda sa guys sa mga luto, na mag-adobo ka. Basta karne, ilagay mo sa pag malapit na maluto. Nag-iiba lasa ng ano, ng luto mo. Sarap. Herbal siya eh. Tapos dito sa labas ang dami ring serpentina. Hindi ko talaga siya tinatanggal kasi maraming benefit sa katawan. Ayan oh. Ngayon lang ako nag-video kasi nag-ulan ng ilang araw eh. Ayan oh. Hmm. Ayan. Tapos ayun sa kabila pa oh. Ang dami. Lalong dumami nung tinatanggal ako siya ng dahon dito, putol ako ng lima o, o, o anim hanggang pitong dahon. Lalo siyang kumakapal. Ayan. Ayan. Na-update ko lang kasi gumanda yung tubo, kaya ang ganda. Tapos pati yung luya kong tanim sa, ayan oh. Tinusok-tusok ko lang dito yung mga tumutubong luya. Ayun, nabuhay, ang dami. Ayun, isa oh, kinakain ng daga, ng ano, ng uod. Kaya pero may malaki na, ligtas na to. Ay, ayun, lumutang na yung laman niya oh. Buhusan ko to ng lupa pag mayroon. Ayan. Tapos, ang eye catcher ng lahat. Charang! Ang papayang walang habas mamunga. Hindi siya tinatamad mamunga. Habang kinukuha na sa lalo siyang tumataba. Do, oh, tumataba, dumadami bunga. Ayan, may mga pangalan na yan. Kung gusto mong magkaroon dyan, lagay ka ng pangalan mo. Ayan, palibot po yan. Ang lalaki. Ayan, oh, ganyan sa pagmalayo. Kumunti na nga kasi kinuha na ng kinuha ng hingi ng hingi yung mga kapitbahay. Pati mga construction, ayan, oh. Kaya okay na rin ang hingian kasi para lumuwag yung bunga niya. Kasi pag sobrang nakita niya nakaraan, sobrang sikip yan. Akala mo ano eh. Ayan. Pag tinanggal tong malalaki, gaganda ulit yung bunga niyan. Ayan. Tapos, may tumubo na ulit dito yung isang papaya ulit. Ayan, oh. Ayan. Ganyan talaga guys. Hindi to malaki yung ano ha, yung aking harapan ng bahay. Kung gusto mo talaga makalibre ka ng mga gulay. Ayan oh, ganyan lang kaliit lang yan. Halos, imagine mo tatlong dipa. Kulang-kulang tatlong dipa. Ayan oh. Ayan lang, pero may mga tanim ako dyan. Yung okra ko nga, pinatay ko yung ano, talbos kasi pinipiste.
Yung talong nabuhay na, ayan oh. Tsaka yung sambong hindi ko rin pinuputol kasi may mga kapitbahay na nanghihingi, umiinom ng ano, ng sambong kasi maganda yan sa ano, bato. Sikmura sa umaga, ilaga mo o kaya sa gabi bago matulog. Panglinis po yan ng ano, kidney. Nagiinom din ako niyan. Ayan oh, may tinanggal, tinanggal ko nakaraan kasi may ini, nag-maintenance ako ng mga gamot, so kailangan kong anuhin, mag-inom din na every month or every two weeks, baka inom ng dahon nito. Para ano, anim pito din po sa mga sabihin natin limang basong tubig, anim pitong piraso. Ayan, ilaga mo lang. Hmm, yan, update ko na kayo sa po aking mga pananim dito. Ayan, oh, may serpentina pa rin. Dati, oh, binubunot ko to kasi hindi ko naman alam eh na serpentina pala yan. Ayan. Sa una talaga hindi mo siya kayang inumin. Pero kung gusto mong gumaling, kakayanin mo. Oh, ito pang bilib. So tinusok ko dito na buhay din. Oh, ayan. Puro herbal lang tinatanim ko kasi laking tulong po siya. Oh, meron din dito. Oh, nabuhay rin. Oh. Kasi kumapal yan eh. Pinagtataga ko tapos tinusok ko dito. Yung ibang ano, binubunot ko na ibang uh, sambong kasi maraki, may malaki ang sambong, dalawang puno to, ito isa tapos yung isa sa gilid para pang haligi na rin. Hmm. Tapos may kadyos din ako maliit, ayan oh. Hmm. May tumutubong damo. Ako hindi naman ako masipag magtanim guys eh. Kung ano lang maisipan ko, tutusok ko. Yung tanglad ko, nagamit ko na yan oh. Napakinabangan ko na yan. Ilang, na ilang, nakailang kuha na ako dyan oh. Pinuputol ko siya dito sa gitna para tumubo ulit. Tapos sumibol siya. Oh, ayan oh, sumisibol siya sa ilalim. Pag once na pinuputol mo siya, wag lang sagad, yung dito lang. Sisibol ulit yan. Ito, nasibol na siya ulit oh. Ayan. Ayun oh, nasibol ulit. Ayan oh. Basta pag nagputol ka halos kalagitnaan lang, wag muna sagad sa puno. Hmm, bango. Ito, hindi ko rin pinuputol to kasi ayaw ng piste to eh. Tinuro sa akin, wag ko raw bunutin. Kaya hindi ko pinuputol yan. Yung tawa, ano tawag ito? Tawa-tawa ba tawag dito? Yan. Hindi ko pinuputol yung mga yan. Tapos ng kangkong, tumanim daw ang kangkong, yan, nabubuhay na. Ito pa isa. Yung puting kangkong. Ayan, oh. Okay. Solve sa update ng aking mga tanim. Salamat. God bless.